Magandang umaga. Aalis na kami ngayon pero hindi pa kami tapos mag-impake ng gamit. Kaya darating na yung movers. Eh, mag ano ng mga damit. Eh, mga sampay ko na natuyo. Ngayon pa lang ah, hindi na nga ako naglaba dahil nga alis na kami para wala akong bitbit na basang damit. <clears throat> Ito, lalagay ko to sa malita para madaling hatakin mamaya. Mga hanger, kailangan namin to dalhin kasi panghangiran ng mga damit pagdating doon. Ah, hanggang ngayon yung ubo sipon ko. Yung ubo ko, medyo nawala na itong sipon ko hanggang ngayon. Barado pa rin ilong ko. Tingnan nyo, ang kalat ang lipat ah, doon sa hallway, puno rin. Eh, sa kwarto nila, ang dami rin mga box at saka malita. <clears throat> Ayan. Ang hirap nito ay mag-impake, tapos pagdating doon yung mag, mag-aayos. Pagdating sa kabilang bahay, aayusin. Yung mga damit na naplantsa ko, magugusot ulit kasi nilagay sa, nilukot eh. Nalulukot ulit kasi nilagay sa malita at sa box. Ah, plantsahin na naman ulit. Ito, kaya hindi ko na pinlantsa to kasi magugusot din. Doon ko na lang paplantsahin. Pag may oras ako, pag may time. Kasi yung mga naplantsa ko, wala, gusot din.